Magandang araw po sa ating lahat mga ka-agri. Isang panibagong araw, panibagong video ngayon, no? So atin pong makikita mga ka-agri ang simple and well ventilated po, no, na housing para sa native na manok mga ka-agri. So ito po yung pinaka-simple na setup, but it will give a comfortable situation po, no, para sa ating mga alagang manok mga ka-agri. So makikita natin dyan na may net, no? And then makikita din natin dyan yung GI roof. Then kapag medyo mainit-init yung GI roof, pero kapag mas ma-elevate pa natin yung roof niya doon sa flooring, ay makapagbigay din po ito ng magandang ventilasyon mga ka-agri.
Pre, available ka ng kuan pre, delivery sa manok based sa ilang schedule sa result sa tuwang kuan.
And napakaganda yung setup mga ka-agri dito dahil naka-elevate itong area na ito. So medyo mahangin ito dito mga ka-agri sa kanyang growing area.
Oh, ato nang mayroong schedule.
So ang kulang na lang dito mga ka-agri is ang paitlogan, no?
Ah. <laughs> On
So lalagyan natin yan ng paitlogan at may mga waterer at feeding trough dyan, no, na inilagay. At dito din sa kabila may ibang part din, no, ng breeding area mga ka-agri. So medyo costly ito dahil concrete and GI sheet, but yung mga ka-agri natin ay maaring gumagamit din, no? Gagamit tayo ng mga light materials, no, yung mga bamboo at saka yung mga tinatawag natin na nipa mga.